Mga Goodyzens, kamusta kayong lahat? Welcome ulit sa GoodyAddy's Point of View. Ngayon, sasamahan niyo akong pag-usapan natin ang isang issue na halos lahat tayo, aminin man natin o hindi, ay naka-experience na. Yung mga taong mahilig umutang pero parang nawawala sa mapa kapag sisingilin mo na. At take note, sila pa ang galit, parang sila pa ang may karapatang magtampo. Grabe, di ba? Aminin din naman natin, maraming dahilan kung bakit kailangan natin mangutang. Either may emergency, gipit lang talaga tayo, or hindi na kayo makapaghintay ang pagdating ng ating sahod. We get it. It's really normal. Pero kung ikaw ay umutang, dapat intindihin mo din na mayroon kang obligasyon at ito yung pagbayad ng utang mo. Alam nyo, parang naging kultura na rin sa ating mga Pinoy, yung tipong kapag kilala ka na matulungin o medyo nakakaluwag ka sa buhay, ikaw yung unang tatakbuhan ng mga taong gipit. Wala naman ang masama din doon kasi pagtulong naman talaga ang core value nating mga Pinoy. Pero nakakairita lang minsan kapag yung inutangan mo pa ang parang nagkasala dahil naningil siya. May kakilala ba kayong ganito? Yung may utang tapos kapag dumating na yung bayaran, siya pa yung masungit? Aba, sila na nga umutang, sila pa ang may ganang magalit. Minsan pa nga, bigla kang iiwasan o buburahin ka nila sa Facebook nila or malamang-lamang, ibablock ka nila agad-agad. Pero kung hindi talaga maiwasan na hindi ka makakabayad sa oras na pinag-usapan, ano ang dapat mong gawin? Napakasimple lang. Sabihin mo agad. Huwag mong hantayin na kailangan ka pang ipa-follow up tapos ikaw ang magiging defensive. Be responsible enough to inform the person na pinautang ka. Hindi ka nila kakainin ng buhay. Promise. Madaling makiusap eh. Pwedeng sabihin, "Uy, pasensya na, hindi ko pa kaya ngayon. Pero susunod babawi ako." Okay lang yon, magpakatotoo ka lang. Mas okay na yon kaysa magtago ka na parang ninja na hindi ka na makita kahit saan. Tandaan natin, utang is a responsibility, not a privilege. Hindi porket pinautang ka, privilege mo na yan habang buhay. Kung umutang ka, dapat talaga nasa isip mo na ang priority ay ang pagbalik ng inutang mo. Kasi hindi lang perang hiniram mo dito, tiwala din. At alam niyo ba kung anong ang golden rule dito? Kung ayaw mo malagay sa alanganin, huwag ka nang umutang. Pero kung talagang wala ka ng choice at kailangan na kailangan, siguraduhin mong magbabayad ka. Kung hindi mo pa kaya magbayad on time, simple lang, makipag-usap ka ng maayos. Ang tiwala ay mas mahirap pang bayaran kaysa pera. Real talk lang ha. Sino dito ang naka-experience ng mga ganito eksena? Yung paulit-ulit ka nangungulit para sa utang na yan tapos ikaw ang nagmumukhang masama? Ito pang mas malupit. Bigla kang i-unfriend o hindi na sasagutin ang tawag mo. O kaya naman kapag nagkita kayo sa kanto, bigla kang aarte na hindi ka nakita. Aba, siya na nga ang may utang, siya pa ang magtatago. Eh di sinabi nila sana niya, "Friend, pasensya na, hindi ko pa kaya. Bigyan mo pa ako ng konting time."
Pero hindi eh. Ikaw pa yung magka-adjust. Ganito din bang mga experience nyo? I-comment nyo yan kung ganyan ang experience nyo. Seryoso. Kasi lahat tayo pwedeng dumaan sa sitwasyon na kailangan talaga natin umutang. Pero ang mahalaga dito ay yung responsibility mo sa utang mo. Kung umutang ka, mag-effort ka din magbayad. Huwag kang magtago, huwag kang magalit, at huwag mong iwasan ang obligasyon mo. Dahil sa dulo ng lahat, masisira ang tiwala kung hindi ka nagiging responsable. Sabi ko nga sa inyo, hindi lang trust ang nasisira dito, pati ang relasyon mo sa tao, maging kamag-anak man yan, kaibigan o ano pa, masisira din dahil nahihiya na siya na lumapit sa'yo kasi ayaw niya magbayad. Pero ano nga bang unforgettable stories nyo tungkol sa mga hindi nagbabayad ng utang, Goodyzens? Sure ako may mga kwento rin kayo dyan. Share nyo naman yan sa comment section below. At syempre, don't forget to share this video. Baka makatulong pa tayo sa mga tulad nating minsan naging biktima ng mga hindi marunong magbayad. At bago kayo umalis, follow and subscribe na kayo sa ating mga social media accounts para lagi kayong updated sa mga ganitong klaseng kwentuhan. Tuloy-tuloy pa tayo sa mga susunod na episodes ng GoodyAddy's Point of View. Maraming salamat sa panonood, Goodyzens, at tandaan, magbayad ka ng utang, okay? So bye for now!